Oh, magandang hapon sa ating lahat mga kagrasa. Ah, ito pala yung session ngayon. Ah, ito pala yung session ngayon, no. Ah, pahinga muna kami ni BUTCHUI kasi galing kami sa biyahe dito na. Oh, yan oh. Yan, si BUTCHUI. Ah, Askal. Bali, galing pala kami ng ah, pagod, Pampanga. Ah, dito pala kami ngayon sa Tandang Sora. Ah, pahinga kami ngayon. Bali, ito pala service namin. Yan. Yung mga kagrasa, oh. Napagod din. Baga, sobrang init sa upuan, kaya binaba ko muna si BUTCHUI. At sa challenge pala natin yung mga malulupit na bragger dyan. Sila Rosmar Tan, saka si Norman Magusin. Ah, baka naman, oh, may extra service kayo dyan para hindi na mahirapan si BUTCHUI magbiyahe. Hindi na siya akyat dito ba? Kasi almost one hundred kilometer yung binabiyahe namin. Tuwing ano yan, ah, Sabado tsaka Lunes ng madaling araw. Mula Rizal hanggang Pampanga naman pag Lunes ng madaling araw. Tapos, ah, Sabado ng hapon naman, ano naman, mula Pampanga hanggang Rizal naman kami. Bale, ito lang yung service niya, oh. Ito, yung kabayo ko. Eh, naawa ako eh. Eh, gusto ko sana maging komportable na yung upuan niya. Ah, hindi na siya mangangawit ba? O, yan, oh. Joy! Shh! Tapos ka na umihi? Oh, dali, dito! Ay, iwan. Dito! Ayan, oh. Ah, si BUTCHUI, kikapoy. Oh, BUTCHUI, oh. Hmm. Si Norman Magusin, saka si Rosmar Tan, oh. O, yan, oh. Sa challenge natin yan, Choy. Oh, baka naman. Oh, yung mga luma nating service dyan, oh. Para may sakyas BUTCHUI, oh. Oh. Ayan, papakita ko sa inyo ngayon kung paano siya umakyat sa motor. Pero maya-maya konti kasi napagod siya eh. Oh. Tingnan mo naman. Higa siya kay sobrang init. Oh. Ah, bali biniyahe namin mula Pampanga, isa't kalahating oras mula hanggang Tandang Sora. Baga mayroon pa kaming babiyahe isang oras mula Tandang Sora hanggang ano naman, ah, Antipolo, Rizal. Ayan, ah, pahinga muna kami ng ano, ah, twenty minutes para di siya mapagod. Oh, kapoy mo sigbi, no? Oh, Choy, kapoy. Kuyog-kuyog man. Kaya purpose nito kung bak bakit ko siya tinitraining tsaka isama lagi sa biyahe. Kasi pag madaling araw, ah, antukin kasi ako. Kaya ang ginagawa ko, training ko siya para pag biyahe na madaling araw, hindi na ako antukin kasi nalilibang ako sa kanya ba. Kumbaga, mayroon na akong ano, mayroon nang nagsagi-sagi sa likod ko. Nagroromansa ba, kumbaga. Kaya pag masagi niya yung likod ko, nakukuryente ako, di wala na antok ko. Ganun lang yan, parang gimi-gimi ba. Ah, pinas forward na natin. Ah, tapos na yung twenty minutes namin pahinga. Sus, higa man. Kasama ka pa ba, Choy? Oh, tanawa, oh. Ikapoy, dali na. Yan. Dali. Dali, Choy. Yan, papakita ko sa inyo. Sakayan ngayon. Ito. Dali. Oh, sakay. Dali. Ay, iwan. Dali. Yan. Ready na siya ngayon. So, baka nakapahinga ng twenty minutes. Choy, hawak ka. Walang tali. Ayan. Huwag ka bumaba. Ay, kanaog. Mm. Ayan. O, di ba? Ayan. Ayan na. Ah, babiyahe na tayo ngayon. Sama si Butchoy. Ayan. Hawak, Choy, ha. Set up na natin ngayon yung ano, ah, bonnet kasi sobrang init. Hmm. Yan lang siya ngayon ng mga kagrasa. Oh. Yan. Ah, tatayo lang yan ng ano, almost four hours. Kaya nakakaawa din, pero no choice. Kasi ito lang yung kaya natin eh. Yan, biyahe na tayo, Choy. Hawak. Hawak ha. Yan. Okay. Let's go mga kagrasa. Biyahe na tayo. Let's do it na mga kagrasa. Hawak, Choy.
Yan, challenge natin. Ay, aray. Ano sa bako-bako na daan mga kagrasa. Traffic light tayo ngayon. Yan. Kawawa naman si Butchoy. Para pagdaan sa service road, hindi na namin lulusungin yung baha. Eh, umulan man o umaraw, kasama ko lagi si Butchoy. Ah, pag umulan, basa kami. Ah, kaputi rin siya. Hindi rin siya ano sa kaputi, hindi rin siya naiilang. Takot din siya maano eh, malaglag mga kagrasa ba. Pagka init naman, ah, laban din siya. Kahit mainit sa paa niya yung upuan, tiis-tiis lang kahit konti. Ganon yan si Butchoy mga kagrasa. Ito yung senaryo namin ngayon pag Sabado ng hapon. Ayan. Pag uwian, uh, tiis sa init ng araw. Eh, gusto niya sumama eh. Ganun talaga. Choy, hawak dyan, Choy, ha? Hal-hal man dila, Choy. Kaya pa, Choy, kaya? Laban la, Choy, laban. Oh, Butchoy, oy. Tira, Choy, tira. Hal-hal man ko, Choy. Oh, hawak, Choy. Choy, hawak. Yan, Butchoy. Bale yung narating na namin, ano na mga kagrasa, ah, fifty-five kilometers na mula Pampanga hanggang ano, ah, Tandang Sora. Ngayon, mayroon pa kaming bubunuin na thirty-nine kilometers mula Tandang Sora hanggang ano, ah, Teresa Rizal. Ah, di ko na pinutol yung ano, ah, yung video sa ano, kasi sobrang haba na, ah, almost four hours din yung biyahe namin.
Ah, mainit din yung cellphone ba? Mabibilad sa araw mga kagrasa. Kaya pinutol-putol ko na lang. Ayan. Diba? At least nakita nyo na yung ano, ah, uh, paano kami magpahinga ni Butsoy. Uy, hinto Brad, hinto. Bisan mo! Nakaharang mga kagrasa yung private. Pasaway din, nakaharang-harang. High blood si Butsoy tuloy. Biglang na balandra ba? Anak ng timawa. High blood tuloy si Butsoy. Pero kalma lang tayo pag nasa kalsada. Ah, kailangan mahaba yung pasensya natin. Kasi maraming pasaway na sa ano, private. Biglang babalandra sa gitna ng daan. Ewan ko ba kung na-seminar sa yun, uh, kukuha ng lisensya, parang hindi eh. Kasi biglang babalandra sa gitna ng daan. Tapos, nakipagkwentuhan pa. Ay, ay, ay. Mga kagrasa, kita nyo na ngayon sa Butsoy, di ba? Walang tali yan, partida yan. Oh, diba? Diretso tayo lang yan sa likod ko. Ah, mga kagrasa, ito muna tayo ngayon. Hanggang dito muna tayo ngayon sa ilalim ng Tandang Sora Bridge mga kagrasa. Ah, bibilad yung kamera natin sa init ng araw. Okay, salamat.